At narito na po ang ikaapat na yugto ng ating kwento. How's the future mom doing? Tanong ni Lily nang dumalaw ito kay Serena. Eto, alas 8 ng umaga nagsimula na naman ang gera namin ng very loving kong biyanan. Sarkastiko ang tonong sagot niya. Bakit naman ba? Para talaga kayong aso't pusa ah. Kapag hindi ako nakapagtimpi, sasabihin ko kay Rico na doon na muna kami sa bahay ni Mama habang naririto sa Maynila ang ina niya. Iyan din ang suggestion ni Mama sa akin eh. Dito na ba talaga nag-stay ang biyanan mo? Sinabi mo pa. Noong nakaraang araw lang, ipinahakot niya kay Rico yung ibang gamit niya sa bahay niya at dinala rito. Narinig ko ring sinabi niya kay Rico na ipapadecorate niya yung kwarto na inuokupa niya ngayon. Patay ka dyan, aware ba naman si Rico na panay ang bangayan ninyo ng mother niya? Oo, ang magaling na biyanan ko pa nga may gana magsumbong eh. Alam mo naman ang asawa kong yun. Kahit na may tatlong sungay ang ina niya, syempre, mahal pa rin niya iyon. Pero nasa gitna lang naman siya palagi. Hay nako, huwag na nga natin pag-usapan yan para hindi masira ang araw mo. Ano ka ba? Sirang-sira na kamo. Mabuti at dumating ka dahil maluloka na talaga ako rito. Natawa si Lily. Hey, uuwi nga pala sa Lucena pagkatapos ng kasal si Fiona. Mula sa Lipa, didiretso na ako sa Lucena. Binyag ng anak ng pinsan ko, ninang daw ako eh. Kaibigan ni na Lily si Fiona, kaklase nila ito sa kolehiyo. Speaking of Fiona, hindi pa pala ako nakakabili ng regalo para sa kanya. Samahan mo kaya akong mamili ngayon? Aba sige. Biyernes ng gabi nang sabihin ni Rico sa kanya na hindi ito makakasama sa kasal ni Fiona na gabi gaganapin. Bukas din pala ng gabi dadating si Mr. Helvel mula sa Paris. Ang tinutukoy nito ay ang British businessman na magpapatayo ng industrial building sa Cavite at ang kumpanya ni Rico ang napili nitong kontraktor. Akala ko ba sa Monday pa? Iyon din ang akala ko, dapat kasi ay sa Hong Kong siya didiretso tapos mula sa Hong Kong ay bibiyahe siya to Manila. Nag-change ng flight siya, bale 7:30 ng gabi ang landing niya sa NAIA. Ihahatid ko pa siya sa hotel niya at yayain munang mag-dinner. Kaya kung susunod pa ako sa Lipa, alanganin na, mga past midnight na ako makakarating doon. Lalong umasim ang mukha niya. Para makaabay sa kasal natin ay pinaikli nila ni Gio ang tour nila sa India tapos ngayon, binaliwala mo ang kasal nila.
Hindi ko binabaliwala and you know that. Pero importanteng kliyente si Mr. Helvel. Padabog na iniwan niya ito sa living room para ipakita ang disappointment niya. Hindi rin siya dumulog sa hapagkainan nang tawagin siya ni Manang Ched. Kanina pa kami naghihintay ni Mami sa dining room, sabi ni Rico nang pasukin siya sa kanilang silid. Sa halip na tumugon, sumampa na siya sa kama. Sweetheart naman, sabi nito. Hindi ako gutom, inaantok na ako. Napapailing na lang na lumabas na ito ng silid. Samantalang umaga pa lang ay nalaman na ni Digna mula kay Rico na dadalo ng kasal si Serena sa Batangas. Alas 4 ng hapon nang nakaalis si Serena kasama ang kaibigan nitong si Lily. Nilapitan agad niya ang katulong na si Ched na abala sa pagtitiklop ng mga nilabhang damit sa quarters nito. Saan nga ba ulit ang probinsya mo, Ched? Halatang nagulat ito sa unusual friendly na tinig niya ngayon. Dati-rati, pinagsusungitan niya ito. Ah, sa Laguna po, ma'am. Saan sa Laguna? Sa Paete po. Kung gusto mong magbakasyon muna doon ng kahit 2 araw, papayagan kita. Total, wala naman dito si Serena. Baka sa makalawa pa, uuwi iyon. Ho? At huwag kang mag-alala, ako na ang bahala sa pamasahe at allowance mo. Bibigyan kita ng 5,000, kakasya na ba iyon? Namilog ang mga mata nito. Talaga ho, Ma'am Digna? Oo, nakitaan kasi kita ng sipag kaya gusto kitang gantimpalaan. Pwede ka nang umalis bukas ng umaga. Pero kapag nagtanong ang Sir Rico mo, sabihin mo na lang na may emergency sa inyo para hindi na magtanong kung bakit biglaan kang napauwi. Sige po, Ma'am Digna, salamat po. Tuwang-tuwang sagot nito. Tapos iabot ang 5,000 piso sa katulong, ay napapailing na lumabas siya ng quarters. Tuwang-tuwa ang gaga sa loob-loob niya. Ang sunod niyang inasikaso ay ang pagkontak kay Sharet. Hi tita, masiglang bati ng dalaga sa kabilang linya. Wala na diyan ang manugang niyo? Nakaalis na iha, ang mabuti pa ay magkita tayo somewhere para mapagplanuhan natin ng maigi ang sunod nating gagawin. Let's do it tomorrow. Sure. Masama ang mood ni Serena mula pa nang sunduin siya ni Lily sa bahay. Tama na nga ang drama, friend, saway sa kanya ng kaibigang nasa harap ng manibela ng kotse nito. Grabe ka ka-in love sa asawa mo ha, hindi mo lang makasama. Todo na ang pag-i-emote mo. Lumabi siya, hindi naman iyon eh. Nahihiya talaga ako kay Fiona dahil hindi ko kasama si Rico. Isa pa, pwede namang iutos ni Rico sa empleyado niya ang pag-entertain sa foreigner na kliyente nila. Kilala mo naman ang asawa mo sa pagiging dedicated sa trabaho. Saka big time client yun, intindihin mo na lang. Kapag tumawag siya mamaya, titikisin ko siya, nakahalukipkip na sabi niya. Gaga.
Pasado alas 7 na ng gabi nang makarating sila sa ancestral house ni na Fiona. Marami ng bisita na fully decorated na malawak na bakuran. Mamayang alas 8 ang simula ng seremonya. Sinalubong sila ng ina ni Fiona at dinala sa silid na kinaroroonan ng bride at ng dalawang makeup artist nito. Congratulations and best wishes, friends! Sabay na bati nila ni Lily sa The Radiant Bride. Thanks, mabuti at nakarating kayo. Siyempre naman, tugon ni Lily. Jeez, ang ganda naman ng buntis na to, puri ni Fiona sa kanya. Tiyak na kasing ganda mo rin ang baby girl ninyo. Napangiti siya. Super excited na nga ako eh. Ninang kayo ni Lily ha. Dapat lang. Hey, nasan nga pala si Rico? Sorry friend, hindi siya nakasama eh. Ha? Bakit? Ngumuso siya. May kliyente na susunduin sa airport. Kahit papaano ay nabawasan ang tampo ni Serena sa asawa dahil masaya ang kasal ni na Gio at Fiona. Pasado alas 12 na ng hating gabi nang matapos ang okasyon. Nag-share sila ni Lily sa isang guest room ng bahay ni na Fiona. Habang nakahiga ay muling bumangon ang inis niya sa asawa. Mula nang ikasal sila ay ngayon lang siya matutulog na hindi ito katabi. Kinalabit niya si Lily. Ano ba, hindi ka pa ba inaantok? Iniisip mo pa rin si Rico? Hindi siya tumugon. I-on mo na kasi ang cellphone mo para matawagan ka niya. Nilubat ng asawa mo ang cellphone ko sa kakatawag sa akin mula pa kanina. Nagmakaawa siya na sabihin ko raw sa'yo na buksan mo ang cellphone mo. Bumuntong hininga siya. Hayaan mo siyang mapagod ang daliri sa kakapindot. Susme, di yata't magwawalong buwan na ang tiyan mo eh, pinaglilihian mo pa rin ang asawa mo, humahagik-ik na sabi ni Lily. Hanggang sa hilahin siya ng antok ay masama pa rin ang loob niya sa asawa. Samantalang kahit masama ang loob ni Rico pagising ng umagang iyon, dahil sa pagtitikis ng kanyang asawa, hindi niya iyon ipinahalata sa kanyang ina dahil tiyak na magbibigay na naman ito ng negatibong komento kay Serena. May lakad ka ba ngayon, Rick? Tanong ng mami niya nang salubungin siya nito sa hagdan. Yes ma'am, nangako ako kagabi kay Mr. Helbel na sasamahan ko siya mag-breakfast sa hotel saka ko siya ihahatid sa Antipolo sa bahay ng isang kaibigan niya na expat. I see. After that, uuwi ka na? Yep, anong oras ba darating ang asawa mo? Mga 5 na raw po ng hapon, magsuswimming pa sila sa private resort ng kaibigan nila roon. Ah, okay. Pagkahatid mo sa client mo sa Antipolo, umuwi ka kagad.
Bakit ho? Lumungkot ang mukha ng kanyang ina na parang iiyak. Nabahala tuloy siya. Mommy, what's wrong? Joe married that girl na ipinagpalit niya sa akin. Nagkwento yung common friend namin na nagpakasal na raw ang dalawa. Bumuntong hininga siya at nakaramdam ng awa sa kanyang ina. He reached for her hand and squeezed it. Mom, it's not that the end of the world. You know, he's not the man for you. Tumulo ang mga luha nito. Hindi ko alam kung kaya kong tanggapin, anak. Gusto ko nga magpakalasing ngayon. I want to go to any place, sa bar o kung saan, para makalimutan ko ang sakit. Mommy, that's not the right thing to do. Just stay home. Ayoko may masamang mangyari sa'yo kapag lumabas pa kayo para maglasing. Tumango ito. I know, siguro ay dito na lang ako iinom. Samahan mo na lang ako mamaya pagbalik mo dito sa bahay. Bonding na rin nating mag-ina. Pagkatapos ay saka lang medyo sumigla ang tinig nito. Magluto kaya ako ng beef with basil para pulutan natin. Iyon ang pinakapaborito mong kainin kapag namamasyal tayo noon sa Thailand. Sounds great. Okay, mag-inuman tayo pag-uwi ko. Pag-alis ni Rico ay tinawagan agad ni Digna si Sharet. You have to get ready. Kailangan naririto ka na sa bahay bago pa dumating si Rico. Pero akala ko ho ba ay hindi ako dapat makita ni Rico, tita? Pwede kang doon muna sa room ko basta gawin mo ang iniutos ko. At bumili ka na rin ng pampatulog na ilalagay ko sa inumin niya. Make sure na tatalab ang gamot at magtatagal ng ilang oras. Sure, tita, I won't be needing my car, right? Siyempre, gusto mo bang magtaka si Rico kung bakit nakapark sa garahe ang kotse mo? Natawa ito. Oh, this is getting more and more exciting. Alas 12 ng tanghali nang makabalik sa bahay si Rico. Nakahanda na ang brandy sa sala. Handa na rin ang niluto ng mami niya na pulutan. Napansin niya na malungkot pa rin ito. Mami, cheer up. Kalimutan mo na si Joe. Yun na nga ang gagawin ko. Gusto kong magpakalasing ngayon at saka matulog ng mahimbing. Pagising ko, I'll be okay. Magaan na ang pakiramdam ko. Napapailing na inakbayan niya ito. Ma'am, ayaw ko ring maglalasing ka ng todo ha. Ako rin. My wife will be here by 5 kaya ayaw kong datnan niya akong lasing. Tumawag na ba sa'yo si Serena? Nalobat yata yung phone niya pero nag-text na si Lily para sabihin na around 5 na makakarating dito sa Quezon City si Serena. Okay, let me go get the beef. Nagiinuman ang mag-inang Digna at Rico sa living room ay nakaramdam na ng pagkainip si Sharet. Wala siyang magawa sa loob ng silid ni Tita Digna.
Hindi rin naman siya pwedeng manood ng TV dahil tiyak na lilikha iyon ng ingay. Baka mabisto pa ni Rico na naroroon lang siya. Maingat na inilock nilang niya ang pinto at saka nahiga sa kama. Napapangiti na siya habang nakatingin sa kisame at pinaplano ang susunod na hakbang sa oras na mag-away sina Serena at Rico at piliin ng una na hiwalayan si Rico. Dapat lang, sa loob-loob niya, ako ang nauna, akin si Rico noon, inagaw mo lang siya sa akin, Serena. Now I want my man back.
On the way na pabalik sa Manila si Serena, nakasabay siya sa kotse ni Dolly. Isa ring kaibigan nila nina Fiona at Lily mula sa kolehiyo. Dolly, pahiram nga ng phone mo at tatawagan ko si Rico. Hindi na nakatiis na sabi niya sa kaibigan. Sure. Pinindot niya ang numero ng asawa pero hindi man ma-reach iyon. Napasimangot siya. Inihatid na siya ni Dolly sa bahay nila at nagpaalam na siya rito. No worries, text-text na lang, paalam nito. Okay, ingat. Pagpasok niya sa loob ng gate, hindi niya maipaliwanag ang kabang biglang bumalot sa dibdib niya. Nasa garahe ang kotse ng kanyang asawa pero wala ang kotse ng kanyang biyanan doon. Mabuti naman at nang wala akong madatnan na mambubuisit sa akin. Nakalock ang pinto, nagdoorbell siya, pero ilang minutong paghihintay niya ay walang nagbukas ng pinto. Mabuti at may duplicate key siya kaya nakapasok siya sa loob ng bahay. Tahimik ang paligid nang mapatingin siya sa coffee table. Sa living room, nakita niya roon ang wala ng laman na bote ng alak at dalawang rock glass pati na ang bowl na nilalagyan ng pagkain. Takang-taka siya, sino ang kainuman ni Rick? May naging bisita ba ito? Tawag ng tawag siya habang paakyat siya sa hagdan. Walang sumasagot sa kanya kaya dumiretso siya sa master bedroom. Pagbukas niya ng pinto, isang nakakagimbal na tagpo ang sumalubong sa kanya. Ano nga ba ang nakita ni Serena? Abangan po natin ang susunod na kabanata ng ating kwento.